Love, bibigay ko nga pala sa itong pera kasi
Oh, yes, love. Oh.
napansin ko dun sa mga stock ni Kesay, ni Bunso. Wala na pala yung mga favorite niyang pagkain. Wala na siyang makakain mamaya kapag nagutom yun. Magliliglig na naman yun.
Ah, okay, love. Kay Kesay ito, no?
Oo.
Yung akin.
Unahin na muna natin yung pangangailangan ni Kesay. Yung luho mo, saka na natin yung intindihin. Mas mahalaga yung bata.
Sige na nga. Sige, mamamalengke na lang ako pag alis mo.
Siya, sige. Papasok na ako sa trabaho.
Ingat.
Ikaw na bahala sa bata, ha?
Oo, sure. Ingat! Tawag ako si Mare. Hello, Mare. Oo. Uy, di ba sinabi mo sa akin may sale sa SM? Oo. Mare, binigyan akong pambili ni Jmar. Kita tayo, dadaanan kita dyan. Iyan mo na si Kesay. Hadibilin ko na lang kay Lola. Sige, sige, Mare, kita tayo mamaya. Daanan kita. Bye-bye!
Mami, gutom na po ako.
B, aalis lang si Mami. Mamimili lang ako ng gagamitin ko, ha?
Opo.
Tiisin mo muna yung gutom mo, ha? Tsaka muna. Ihabili naman kita kay Lola. So, si Lola na lang yung bahala sa'yo. Mamimili lang si Mami, ha?
Opo.
Bye-bye. Good girl!
Nak, ba't diyan ka na nakatulog?
Daddy, gutom na po ako.
Oh, hindi ka ba pinakain ng mami mo?
Opo, umalis kasi po siya.
Alam niyang mami mo, kung ano-anong inuuna.
I'm home! I'm home!
Hoy, Mara, saan ka galing?
Ah, love. Nagpunta ko SM. Bakit?
Umalis ka? Iniwan mo tong batang gutom na gutom, nakatulog na dito sa sofa?
Ah, love, binilin ko naman siya kay Lola. Sabi ko pumunta muna doon. Alis lang ako.
Kita mo naman si nanay. Mahina na yun, tas iiwan mo dito?
Eh, love, sayang kasi yung sale sa SM.
Ano ka ba naman, Mara? Inuna mo ba yung punyetang luho mo?
Sayang kasi, love, eh. Ngayon lang sila nag-sale ng ganong kalaki yung half the price. So, ni-grab ko na.
Diyan sa bagay na yan, hindi ka nang hinayang. Pero dito sa anak mo, hindi ka naawa.
Binilin ko naman siya kay Lola eh.
Binilin mo. Wala nang mangyayari. Alam mo, Mara, hindi ko alam kung ano gagawin ko sa'yo eh.
Eh, sige, magluluto na lang ako.
Wag na! Ako magluluto dito para kay Kesay. Wala kang kwenta. Nak, pagluluto lang kita ng favorite mo, ha? Diyan ka lang, ha? Hindi pa tayo tapos, ha?
Ikaw na bata ka. Di ba sabi ko sa'yo, tiisin mo muna yung gutom mo? Kabata-bata pang to, gumagawa ng eksena para mag-away kami ng daddy niya. Di ka ba nag-iisip? Di ba sinabi ko sa'yo, magpunta ka din sa lola mo? Ba't di mo ginawa? To, grabe tong batang to. Huwag mo tingnan ng ganyan.
Hoy, Mara! Ano narinig ko pinapagalitan mo yung bata?
Hindi ko naman pinapagalitan, pinagsasabihan ko lang kasi parang gumagawa ng kwento eh.
At yung bata pa talaga yung gumagawa ng kwento? Ha?
Eh, love, saglit lang naman akong lumabas. Nagsabi naman ako sa kanya.
Mara, hindi makakatulog yung anak natin kung hindi ka matagal.
Love, saglit lang naman ako.
Saglit lang.
Kasama ko nga yung mga kaibigan ko. Sabi nila magstay pa ako kaso naalala ko nga si Kesay kaya bumalik agad ako eh.
Wow! At feeling concerned ka talaga, ha?
Kaya nga nandito na ako agad.
Andito ko na nga, pero wala kang kwenta.
Pag-aawayin pa ba natin to? Ha?
Talagang mag-aaway tayo kung palagi kang ganan.
Jaymar, lagi mo nang inuuna yung bata. Paano naman ako? Paano yung luho ko, Jaymar?
Wala akong pakialam sa punyetang luho mo. Kung gusto mo, magtrabaho ka para meron kang sariling pera.
Ayoko nga magtrabaho eh. Alam mo yun.
Wala akong magagawa dyan.
Alam mo yun, Jaymar, ayoko magtrabaho. Ayoko mapagod.
Basta simula ngayon, tandaan mo. Wala kang matatanggap sa akin kahit singkong dulin. Manigas ka dyan.
Oh, hindi pwede, Jaymar! Ah.